Lusot na sa ikatlo at huling pagbasa ng Senado ang dalawang panukalang batas, partikular na ang Senate Bill No. 2797 o ang pagdeklara sa probinsya ng Pampanga bilang Culinary Capital of the Philippines at maging ang Senate Bill No. 2781 o mas kilala sa tawag na Chemical Weapons Prohibition Act.
Mr. President, as your chairperson of the Senate Committee on National Defense and Security, Peace, Unification, and Reconciliation, I would like to thank our colleagues for unanimously supporting the passage of Senate Bill No. 2871 or the Chemical Weapons Prohibition Act. Ang pagpasa natin ng batas na ito ay hindi lamang pagtupad sa ating international obligation bilang state party sa CWC at pakikiisa sa paglaho ng chemical weapons at stockpile sa buong mundo at ang pagpigil sa paggamit at posibleng re-emergence nito. Higit sa lahat, ito po ay isang hakbang sa pagsiguro ng kaligtasan at kapayapaan para sa mga susunod na henerasyon.
Matapos ang naging manifestation ng author nitong si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, ay nagpaabot din ng pagsuporta si Senador Ronald Bato de la Rosa hinggil dito. Sa kabilang banda, nagpasalamat naman din si Senador Lito Lapid sa pag-aproba ng mga senador na gawing Culinary Capital of the Philippines ang Pampanga.
Isang malaking karangalan po ito, hindi lamang sa aming mga Kapampangan, kundi sa buong Pilipinas. Kilalanin ang yaman at kasaysayan ng ating lutuing Pilipino.
Sa kabilang banda, sinabi rin ni Senator Mark Villar na ipinapakita lang din ito ang identidad ng mga Pilipino na magaling sa pagluluto. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.